Ito na mga kamamshi, continue tayo kasi kanina umalis kami. Kaya iniwan ko muna ito. Celery, carrots, sibuyas, bawang, dahon ng sibuyas. Ano natin? Para sa lumpia Shanghai. Kamamshi. Mabango. Mabango kasi ang celery. Mm. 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 Parang ano man. Mm. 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 Ay, sahig, i-ano na natin dito sa second batch na ito. Mm. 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 Mm.
Tapos, titimplahan. Lagyan natin dalawang egg. Asang Magic Sarap oyster?
Ha?
On oyster. Ayan. Okay. Ayan.
Hindi nyo naputol sa kumakum.
Asin. Timpla na. Para sa lumpia. Chicken. Bango. Bango. Magra-wrap na tayo. Yung ano, ng wrapping sa lumpia. Ready to wrap. Mm. Ulo niya, oh.
Two thousand years later.
Mm.
Two thousand years later.
Mm. Pinabalot ko na sa ripak-ripak ko na ang aking lumpia. Chicken lumpia. Mm, oh. Hindi pa natapos, oh. Nilagay ko sa isang pack. twelve, fifteen kasi isang luto. Mm, may ten, may fifteen, may twelve. Mm. Yan. Tapos ito, nag, ano na, linis, magluto na naman tayo para sa ating hapunan. Yan. Kaibigan. Tingnan nyo. Mga kaibigan, oh. Itong ganap natin sa araw na ito. Araw. Mm. Yan. Ipakin ko muna mga kaibigan. Para, ano. Mm. Kaon ka lumpia pani? Luto? Oh. Mm. Kararating lang ng anak ko galing sa eskwela. Kain daw siya ng lumpia. Okay. Magluto ako. Ano ko muna to. Si kanina, nagluto na din ako. Bale, sampu o twelve yung dalaw kami ng asawa ko. Dumating siya. Kumain din. Mm. Kuno ito kung bilang ko magkano. Ilang piraso sa isang, ano. Basta, ano na. Ayan na. Okay, kakain daw siya. Magluto tayo. Hmm. Ito guys, ululutuin ko. Walong piraso. Mga kaibigan, nagbabad ako ng chicken ito sa tubig. Nilagyan ko ng asin, paminta, at saka bawang. Bukas ko na ito prituhin. Para ang ano natin, yung chicken, ano, juicy. Maapaw na siya. Tingnan niyo. Yan. Mm. Overnight natin. Lagay ko ito sa ref. Lagay natin yan sa ref. Tapos mga kamamshi, Hanguin ko na yung ano, yung niluto kong lumpia para sa anak ko. Tingnan nyo mga kamamsi, oh.
A few inches later.
Mga kaibigan, may ano, may nangyari. Natumba yung puno namin sa likod. Tingnan natin, ha. Buti na lang, hindi bigla bumagsak. Dahan-dahan lang bumagsak. At saka buti na rin, hindi nabagsakan yung kubo ng matanda ni father-in-law ko. Andun pa man siya. Wala naman ulan. Pero kagabi, umuulan. Yan natin. Kasi mga kamamshi, katatapos ko lang mag-wrap ng lumpia. Eto, oh. Nilagay ko na sa ziploc. Isang luto, isang ganun. Kung gustong kumain ang mga anak ko. Kaysa magbili, gagawa na lang ako kasi alam ko pa. Mga gulay, carrots, celery, at saka mga dahon ng sibuyas, bawang, paminta. Yun lang. Lagyan ng pangpalasa. Homemade na. Natin. Tingnan ko sa labas yung mga ano. Puputulin pa yon ng asawa ko. Ayan. Mga kaibigan, tingnan natin sa likod yung ano, natumba. Kararating lang ng asawa ko. Tapos mamaya, puputulin na yung ang, ano niya, mga sanga-sanga. Natin, okay. Tingnan natin mga kaibigan. Bye-bye. Antayin nyo, lalabas na tayo. Ay, nandito na naman. Dar, mga manok! Kaibigan, dito ako sa itaas, oh. Tingnan nyo, oh. Ano na, atik na. Nandito ako kasi, ano man yan, parang, hmm, dito ako sa itaas, oh. Tingnan nyo sa baba namin, oh. Oh, yan. Kita nyo yan, oh. Natumba yung ano, yung puno ng guyabano. Sayang pa naman. Gamot pa sana yan. Bulaklak, gamot. Ang dahon, gamot. Ang ano niya, sila na yung bunga. Gamot. Kaya o natumba. Pero buti siyang pakatum-, natumba siya. Hindi siya bigla. Siguro padahan-dahan. Hindi ko nga namalayan. Paglabas ko, ganito na. Parang, sabi ko parang dumilim. Nakita ko, uy. Hmm. Ngayon lang yung hapon mga kaibigan. Hmm. Tingnan nyo. Kaya dito biglang ano, lumiwanag, wala ng puno. Kasi tingnan nyo, yung ano dito, oh.
Paano siya? Oh. Yan. Mm. Yung gamot niya, ganyan. Kaya siya dahan-dahan. Oh. Maputol yung mga gamot. O, yan. Mm. Pasensyahan nyo na lang mga kaibigan na may madaming bote kasi dati nagtitinda ko. Mm, yan. Oh, kalamansi namin. Sana itong kalamansi namin hindi naman ito matumba. May bunga pa sa itaas. Mm. Sayang pa naman. Oh. Oh, may bunga. Sayang pa naman kalamansi. Hmm? Tingnan niyo. Sayang. Hindi lang yan. Maraming benepisyo yung ano, guyabano. Gamot, makakain mo pang prutas, lahat yan. Anti-cancer sa mga bukol-bukol. Itong mangga karabaw, oh, ipaputol ko na yan. Matakot ako pag, baka pag lumaki, matumba din yan. Hmm. Ayan. Lumaki man itong kalamansi. Buti paputol ko yan. Ano, puno namin. Ito din, oh, baka lumaki itong avocado. Tutumba din yan. Ipaputol ko din yan ang ano. Tumataas. Pinuputol yan ng asawa ko. Para hindi tumaas yung puno, lumaki. Hmm. Kaya ganun, oh. Buti dahan, buti dahan-dahan lang siya. Hindi big pa, hindi yun bigla. Hmm. Mamaya yan, puputulin niya ng ano, ng asawa ko yung mga sanga-sanga niya. Ay, matrabaho na naman siya. Walang pahinga, ganun talaga yan. Alam nyo ito mga kaibigan, oh, gamot ito sa mga U T, ah, sa mga, yan, oh, kidney, sa mga kidney, ilaga lang yan. Gamot yan. Yan, iniinom ng asawa ko. Maraming benepisyo yan. Iinumin mo lang yan. Diabetic, lahat, clean, ano yan. Kaya, oh, iniinom yan talaga. Nag-inom ang asawa ko. Kaya, kapag nag-check sila sa ganito, wala siyang diabetic, wala siyang high blood. Mm-mm. Ganito. Ayan, oh. Ano, oh, oh, ayan. Madali lang yung mabuhay. Limang dahon, tatlong dahon, lagay mo lang sa baso, lagyan mo lang ng mainit na tubig. Uy, inom mo na. Unang-una, mapait daw, mapait. Tapos, hindi magtagal. Sanay ka na. Ganun talaga yung gamot. Kapag herbal. Mm. Tumba. Mamaya, kita-kita tayo mga kaibigan mamaya.
Hmm. Kahit anong linis mo, kaibigan. Kaka ng mga manok. Oh, yan. Oh, may ano pa. Hmm. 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 Alaga namin. May nangitlog pa. Nana po'y nangitlog diri sa pikas? Kita nimo? Hmm. Hmm. May kinakalkal nila, oh. Kahit anong walis mo kapag may alaga kang mga manok. Hindi lang manok, oh. Mga ano, pusa, oh. <laughs> Tingnan niyo. May mga pusa. Perox, dali, dire! Dali! Hmm. Yan. Yan. Alaga. Oh, yung mga alaga. Hmm. Putulin na mga kaibigan. Mm-hmm. Yan. Mm. Mm.
Kani mangga sutlo na lang ni oh.
Oh, putlo na lang na.
Kay mo kuan na.
Muda ko na, mukha na gihapon to. Putla na na.
Turok lang mo na.
Mm-mm. Mangga karabaw sana yan. Kasi mahirap. Oh. Tingnan nyo, natumba na. Ito na, mga kaibigan. Mm. Ayan na mga kaibigan, oh. Mm. Natumba yung guyabano, oh. Buti na lang, hindi pa bigla-bigla yung bagsak niya, dahan-dahan lang. Hindi ko nga namalayan. Kasi kung bagsak vlog, hindi ko, paglabas ko kan kanina, paglabas ko, wala pa yan. Yung ano, parang may kinuha lang ako, ah, may nag-ano ng tubig, hingi ng tubig. Tingnan nyo, oh. Ganito na. Nagtaka ko kasi siguro dahan-dahan lang. Tingnan natin sa likod niya. Hindi na madilim. <laughs> Na ano ng puno, oh. Ito may, ang guyabano yan. Oh, yun, oh. Tingnan nyo kaibigan, yung puno ng guyabano. Oh. Yan. Dito ako sa taas, oh. Yan mga kaibigan, oh. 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 Yan, oh. Tingnan nyo. Natumba ang guyabano. Mm. Hindi kasi bigla. Kasi hindi ko nga namalayan, hindi tumutunog. Parang wala lang. Basta nakita ko lang kanina paglabas ko ganito na. Siguro dahan-dahan lang siya, oh. Yan. Hmm, kaibigan, oh. Tingnan nyo.
Parang mababaw lang. Hmm. Hmm, mahangin. Tingnan niyo. May mangga karabaw dito, paputulin ko ito kasi makatakot baka paglaki tutumba din yan. Hmm. May tanim kami ano, anato, malunggay, papaya, mga papaya, anato din oh. Ilipat ko na lang yan dyan ang anato. Wag na lang yung mga ma- ano. Buti na lang ganun siya. Hindi yung bagsak sa atik namin oh. Tingnan niyo mga kaibigan. Ay, puputulin niya ng asawa ko. Natin. Mamaya. Pakain muna siya ng manok. Siyo natumba ang among punuan sa labana. Mm. Nagitaga na lang po niya ang saging nga unsa na? Sulay Bagyo. Gulang naman po. Hmm. Sayang oh, may bunga. Gulang na ni ang bunga oh. Mm. Oo. Oh, gulang na ni. Eh. Gulang na no?
Hmm.
Oo, ganito kay. Maputol pa na akong kamot imong matigbasan. Una, okay na. Kuha na lang namo oh. Kay natumba. May gali dili kusog ang pagbagsak, hinay-hinay lang siya, wala gabagsak, wala gali na matikdan nga natumba. Kita na lang ko nagngit-ngit na. Mga kamamshi, bye-bye na oh. Bye-bye na, bye-bye na.